Sa panahon ng krisis pangkalusugan at pang-ekonomiya, isang hamon ang tiyaking makabata pa rin ang bansa at malusog ang bawat bata. Upang mabigyang pokus at solusyon ang healthcare at nutrisyon ng mga bata, ngayong ika thirty-first National Children's Month, ating isulong ang temang Healthy, Nourished, Sheltered, Ensuring the Right to Life for All. Inaanyayahan ng Council for the Welfare of Children ang bawat ahensya at kawani ng pamahalaan, mga pamilya at mga bata na suportahan ang ilulunsad na N C M Kick-Off, National Play Advocacy Week, sixth Conference on Parenting in the Digital Age, N C M Culminating Ceremony at iba pang mga programa para sa bata. Para sa mga katanungan, mag-email sa P A I O at c w c dot gov dot p h. Protektahan natin ang mga bata at itaguyod ang kanilang karapatan sa isang abot-kamay at kalidad na healthcare at nutrisyon, tungo sa kanilang malusog at magandang kinabukasan.